Pamangkin ako ni
Yes po.
So, wag mo akong aanihin. I'm military.
Sabi ika nga nila, no one is above the law. Kahit sino pa ang kapit mo, kailangan mong managot sa batas. Pero bakit tila may ibang mga traffic violator na ang unang nilang binibigkas ay ang kanilang mga kapit?
Yes po.
Here.
Pwede makita po, ma'am. Yung driver's license niyo po, ma'am. Pwede po makita?
Pamangkin ako ni
Yes po.
So, wag mo akong aanihin. I'm military. I'm from Armed Forces of the Philippines.
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Nasa iyo yung ID ko.
Ma'am, pasensya na po kayo, ma'am, ha?
Nasa ISAFP ako. I'm also Balikatan.
Kung pinara po namin kayo.
I'm also Balikatan.
Yes po, ma'am.
I'm Filipino-American. I'm taking care of Balikatan natin.
Yes po.
Tama na yan.
Pero ma'am, bawal ho tayo sa busway, ma'am.
Para magkabaro lang tayo.
Yes, ma'am.
Naiintindihan ko. Naiintindihan ko. Okay na.
Opo.
Give it to me.
Ma'am, pwede po makita yung driver's license niyo po? Ayaw nga ibigay yung driver's license niya eh.
Driver's license ko?
Yes po.
Sandali. Masyado nag-aabala eh. Wala, Amerikano ko.
Yes po.
Ito yung passport ko.
I mean, wala.
Para alam mo, I'm from Balikatan.
Yes po, ma'am.
Nagbabalikatan kami, okay?
Yes po.
I'm American, Filipino, okay?
Okay po, ma'am. Yes po, yes po.
I'm a military.
Yes, ma'am. Ma'am, yes po.
I'm an informant. Okay? I need to be here.
Pwede ko lang po.
I don't care.
Yes po.
I cannot be there. Nag-aalaga ako ng mga Pilipino. Pare-pareho tayo.
Yes, ma'am.
Magkabaro tayo.
Opo, ma'am. Ma'am, inaano naman po, Yes, ma'am.
Hindi ako kasangga. Hindi ako kasangga.
Opo. Ma'am, pero kasi ma'am, may directive order po sa amin, ma'am, na any vehicle na unauthorized po.
Okay, alam ko na yung directive order niyo.
Yes po.
Okay na yun. Tama, okay yung directive order niyo. Alam ko na yun.
Pero may driver's license po ba tayo, ma'am? Pwede po bang makita po?
Meron akong driver's license.
Yes po.
Pero hindi mo pwedeng kunin ang driver's license ko.
Ma'am, i-issuean ko po kayo ng ticket, ma'am.
Hindi mo ako pwedeng kuha ng driver's license. Dapat hindi mo ako pwedeng kuha.
Isang pagpapatunay na talamak ang mga ganitong klaseng palakasan system sa ating bansa. Ang ibang mga mayayaman, maiimpluwensyang tao at may mga kapit. Ginagamit nila ito na sadyang napaka-unfair at hindi patas para sa ating mga ordinaryong mga Pilipino. Kaya naman i-share mo na ang video na ito. Ikaw bilang isang Pilipino, kung ikaw ang tatanungin, ano ang dapat gawin sa mga tao o individual na ginagamit ang kanilang mga kapit, pera, impluwensya at kapangyarihan para makatakas sa ilalim ng ating batas? Well, i-comment mo lang yung reaksyon sa video sa baba.